Balitang showbiz muna tayo. Oo. Miss Tanya Gomez at Miss Myrna Castillo magsasama sa isang pelikula. Kung matutuloy ang mga aswang sa bayan ng Santa Fe, oo, na matagal na namin nililigawan, sana masimulan na. Oo, dami na namin nilapitan na producer, matikilan, sana hanggang salita lang. Itong kausap namin sa Marikina, sabi niya, ngayon daw, ngayon. Ewan ko lang ngayon kung matutuloy ang meeting. Sana nga matuloy, di ba? Alam niyo naman. Ayun, kasama din si Sarsi Emmanuel. At ang pinakabida dito, kung makukuha namin si Joshua Garcia. O, di ba? Oo. Siya lang yung medyo may mata-mata na may pangalan. Oo. Tapos sila Leandro Baldemor, Anton Fernando, Jesse Castro, Dan Montero, Leo Lazaro, Jordan Castillo, sino pa ba? Baka mayroon tayo, Alma Soriano, Ian Valdez, yun. Sultan Amori, baka makuha natin yan. Oo. Tapos, sila yung mga, ano, mga support team, si Chris Reyes, si Boboy English, sila, ano pa, sino pa ba makukuha natin? Sila, ayun, baka meron akong hindi mabanggit, ha? Si Brian Montero, kasama din dito. Ay, Brian Montenegro, hindi Brian Montero. <laughs> Wala palang Montero na Brian. Ida Celeste, siyempre si Dalton kasama rin dito. Oo. At naway mabuo na kasi kailangan na kailangan na natin buuin ang pelikula para naman kahit paano, di ba, uminit ng uminit ang pelikula. Oo, gumagawa na nga ako ng ano. Oo. Si Margie kasama dito, sino pa ba? Si Carla Salonga kasama rin dito. O, kaya lang hindi na kami friends. Oo, iba na ang cellphone niya, ano, iba na ang Facebook niya, gawa ng nahack na ako. Kaya yun, o, di ba?
Ayun. Harry Roque patuloy pa rin sa paggawa ng hindi maganda. Oo. Nanlalalaki pa rin si Harry Roque. Grabe naman itong Harry Roque na to. Oo, hindi na, kung kailan nung tumanda, eh, saka naman, ano, at dapat, ano na lang, napupokus na lang siya. Di ba may asawa siya? May asawa siya eh. Tapos, nanglalaki siya. Ano na lang sasabihin ng mga anak niya kung meron siyang anak, di ba? <laughs> Oo. Ayun, binabati ko ulit sila Dan Montero, Anita Del Valle, at lahat ng mga nagsusupport sa akin sa TikTok, lahat-lahat ng mga nag-subscribe sa akin, binabati ko. Oo. Isang mapagpalang linggo sa atin lahat. O di ba? Alam niyo naman. Oo. Alam niyo naman ang buhay, di ba? Ayan. Medyo maano. Oo. At naway maging maganda ang ano. At sana nga matuloy na ang aming movie. Oo. Si ano rin pala, si Lawrence kasama rin dito, baka mamaya magtampo. <laughs> At hindi na nabati. Oo, yan. Ha? Kaya abangan nyo. Si Marvin Reyes. Si Chris Reyes. Chris Reyes, binati ko na, di ba? Si Andrew Lanyos. Siyempre si Andrew Lanyos. Oo, mawawala ba yan? <laughs> Oo. Ayun. Kaya aabangan ang aking mga aswang sa bayan ng Santa Fe. Balik prequel ito ng Philip. Kaya lang ang Philip medyo binaboy. Kaya hindi na din maganda. Oo. Inalis yung mga lumilipad. Yung mga lumilipad sa script, pinag-aalis. Oo. Dito, eh, walang aalisin. Lahat kukunan. Kaya aabutin na 10 araw ang pelikulang mga aswang. O sige guys ha, maraming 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 salamat sa inyo. Please subscribe, click the bell, like, comment, and share. Yun lang po ha. Maraming maraming salamat. Bye!